Mga nag-aalaga po ng baboy, mga piggery,
Ayan, ASF.
Mm.
gusto nilang magkaroon daw ng state of calamity
Oo, dahil sa AS
Lalo sa Batangas.
sa ASF. Sabi po yan ng Pork Producers Federation of the Philippines. Ang kanilang, ang nagsasabi po, ang chairman kasi niyang federation na yan, ay isang party list congressman, Nick Briones.
Baka si Nick Briones. Yes, si Nick.
Oo. Para daw po makapaglabas ng pondo ang gobyerno kung state of calamity para matulungan yung mga hirap na hirap na mayroong, kasi karamihan dito 80% backyard.
Oo, sa Batangas lalo na, walo ng okay yan sinasabi ni kapatid, ni Kong, Nick Briones, magdeklara ng state of calamity. Ang importante lang kung ganito, sana maayos ko ano yung ibibigay na mga ayuda.
Ayun.
Kasi nung nag-declare nung the last time kay Secretary Dar,
Nangyari po, oo, nagbigay
lalong calamity.
Lalong nakawit lang, oo.
nga, naglabas ng pera, pero tsane.
Pera. Tiyani. Tiyani nila eh.
Di lalong nangamatay yun. Kasi, ang gusto nila, ikal. Ang ibig sabihin, patayin yung mga alagang baboy.
Oo.
Pagkatapos babayaran ng Estado. Eh, medyo yung bayad po, medyo parang pantokwat baboy lang.
Tiyani. <laughs> Oh, hindi totoo baboy.
<laughs> Hindi sa buong baboy.
Hindi sa buong baboy.
Hindi buong baboy.
Oo.
Dapat babayaran mo yung buong baboy eh.
Buong baboy, oo.
Eh, yung ibinigay, pambili lang ng ano ata eh. Tokwat baboy. O pambinagoongan lang eh.
Oo.
Parang ganun.
Isipin mo, ang talagang ano nila, at least 10,000, ang binigay 3.
Mm-mm.
Eh, kung ako magbababoy, boss naman, <laughs> eh, ginastusan ko na to eh.
Eh, problema. Alam niyo po, marami yan nag-aalagang yan. Mga maliliit lang ang kapital.
Hand to mouth. Hand to mouth yan, oo.
Ha?
Oo.
Eh kung ganyan ang gagawin natin, ito po ang problema raw. Merong vaccine against ASF.
Yan. Another issue.
Eh, ang ating stock po ng vaccine, congratulations na lamang sa mga namamahala nito, eh 600,000 doses lang. Ang population po ng ating mga baboy, nasa 10 million heads na yan.
Backyard, lalo na. Ang ganda ng ano, ratio, ah.
Oo.
Ah, maganda ba?
Maayos, maayos.
Maayos?
Maayos.
<laughs>
0.6. Ay, hindi. Hindi ba? 0.06.
6%. Oo.
Oo.
6% lang.
Ang aabutan ng vaccine.
Eh di ayos, di ba?
Ayos.
Di, so saan tayo kukuha ng ano pa? Ng ilang million doses pa? Eh talaga po magkakakrisis dyan. Kaya sinasabi nilang calamity na yan. Oo.
Alam mo, na isang dapat tanong,
Ano ba solusyon ng DA, pare?
ang isang mag-import.
Ha?
Alam mo, ba, <laughs>
Hindi solusyon yun eh.
Hindi
Alam mo
Lalo mong papatayin yung mga local dyan.
pare Conrad at paring Joel, di ba nung panahon ni Secretary, panahon ni President Duterte, nagkaroon na tayo ng ganito. Ang sinasabi noon, magkakaroon tayo ng locally produced na vaccine. Meron naman talaga. Isang scientist dyan sa Central Luzon State University, proven, nagkaroon ng vaccine.
Okay.
Ang naging problema, yung commercial production ng vaccine.
Mm.
Bakit hindi natin ginawa yun? Yun ang malaking problema eh.
Mm.
Hindi, meron na raw solusyon ng DA.
Di sana doon natin nilagay yung pera.
Meron na pare. Huwag kayo mag-alala.
Meron na.
Meron na.
Nako.
Mag-set up daw po ng mga checkpoint. Para...
Hindi solusyon yun. No.
Checkpoint, pare.
Mm.
Para hindi makabiyahe
Makalampas. Oh, hindi makabiyahe.
yung mga may ASF.
May sakit.
Ang ano nito kasi, ang assumption, manloloko lahat ng mga Pilipino.
Oh, magbababoy. <laughs> Lalo.
Yung mga nag-aalaga ng baboy na pag sinabing ASF, huwag kayong gagalaw dyan,
Oo.
Oo.
eh,
Gagalaw sila.
Ibebenta kaagad yung kanilang baka.
so ang ating solusyon ay checkpoint. Patay. Eh, yung pong culling, sa Batangas to nangyari eh.
Oo.
Nagsimula na po daw yung mga taga roon. Pero mamamatay yun, mawawalan ng kapital yun eh. So anong kailangan gagawin natin? Ito yung sinasabi ng federation. Tulungan nyo naman kami.
Mm.
Mhm.
Total, may budget naman eh. May budget ba?
Meron, meron.
Mhm.
Eh, ang problema po niyan, dahil sa dyan na lumalaganap na naman yung ASF, eh, mukhang tataas na naman.
Mhm.
So happy na naman yung mga may stock.
Mm.
Tataas na naman ang presyo ng baboy.
Okey.
Eh kung nakapag-import ka,
Mm.
Na walang ASF yung inimport mo siyempre.
Eh, hindi, in-import mo last year mo pa.
daw lang, wala naman kasi inspection yan eh.
Wala, Inspeksyon.
Wala.
Wala naman pong health inspection yan. Malay ba natin kung ano yung kinakain natin imported? Eh, tataas na naman daw ang presyo. Di tuwan-tuwa sila. Di ba? May problema. Yan.
Yeah.
Akala ko bang yung importation po eh para hindi tumaas ang presyo?
Oo, to stabilize prices, ayan.
Eh yun na nga, nag-i-import na tayo. Eto, sinasabi nila, tataas na naman ang presyo.
Nag-i-import tayo. Meron tayong tatlong pinanggagalingan ng baboy eh, na malakas. US, Brazil, at saka Netherlands.
Brazil.
Ngayon, kung tayo nag-i-import doon, ibig sabihin walang ASF, ASF. Bakit hindi natin sila tanungin, paano ba kayo nakakapag-ano?
Ano ba sikreto nyo?
Ano ba sikreto nyo? Wala kayong ASF.
Ah, hindi sasabihin sa atin kasi hindi na tayo bibili.
Ay mahina ka kung nakikipag-negotiate ka sa kanila. Di ba?
Ayan.
Hindi kami bibili dyan sa inyo. Meron pa namang iba, Hungary or somewhere.
Nakakatakot yung sinasabi ng Bureau of Animal Industry. Ah. Parang talagang merong laying the predicate. Ah.
Mm.
17 regions na raw po tinatamaan na ng ano, 74 provinces.
Ang mayroong ganyan. Nako. Ito, nagtataka ako diyan, parin Conrad, parin Joel. Paano nangyari na over the past 2 years, wala tayong nararamdaman, wala tayong naririnig tungkol dyan sa... Ngayon, 74? Wow. Paano nangyari yun?
Eh, lahat na ng probinsya yun eh.
Ano yan?
<laughs> 74.
Oh, malapit-lapit na. Ano yan? Drinown ninyo yung mga ano?
Ah? Ano yun?
Pinalipad ninyo yung mga sakit napunta sa mga 74 provinces. Paano nangyari yun?
Ayan.
Wala tayong nararamdaman dati. Wala tayong naririnig sa kanila. Tapos ngayon, biglang meron, 74.
Bihira na raw kumakain ngayon ng baboy dahil mahal eh. Ano ba kinakain natin? Malunggay na lang.
So ang ibig niyo sabi, lumalakas ang suspicion ngayon sa inyo na yung mga in-import ninyo nung panahon pa ng kopong-kopong, eh nandiyan pa sa mga refrigerator, cold storage.
<laughs> Balik tayo sa malunggay. Pare,
Kaya ilalabas ninyo ngayon yan.
sira na yun. Ha? Sira na yun.
Double dead.
Oo, nakakatakot na yun. Eh, wala naman kasi tayo inspection eh. Di ba kung anong binebenta?
Ay, yan ang malaking, malaking problema natin.
Wala naman inspection. So, state of calamity po ang hinihingi. Sino magdidesisyon yan, pare?
Dahil DA.
DA, ano? Para po matulungan yung mga nag-aalaga ng baboy at para magkaroon din ng vaccine. Baka kailangan agad-agaran maka-import na ng vaccine. Okay? Eh, wala tayong stock ng vaccine eh. Para bang hindi natin
600. Ina-anticipate.
gustong isolve yung problema ng ASF.
Naku, ikaw naman, bra.
Parang hindi, parang lang naman.
Sa tingin mo, like,
It looks like parang ayaw natin masolve. Para bang gusto natin mag-import na lang tayo. Parang ganun lang ang nararamdaman.
parang palagi natin gustong takutin ang ating sarili na kailangan
May ASF eh, import na lang tayo. Ayan. Anong ginagawa natin para mawala yung ASF? Aba, nag-i-import po tayo.
Nagche-checkpoint tayo.
<laughs> Checkpoint.
Alam mo, may kausap ako, mabuting mag-import na lang daw.
trabaho.
<laughs> Bakit?
Kasi maapektuhan sila, mahilig sila sa samgyupsal.
Eh, marami daw restaurant ng samgyupsal sa Pilipinas.
Eh, mahal. Hindi, mahal din ang importation, Brad eh.
Oo nga, eh.
Di ba? Kahit kayo mahilig sa samgyupsal, eh,
Samgyupsal, <laughs> Samgyupsal.
Samji, kung tawagin namin.
Samgy, oo.
Eh, mahal din yun. Kasi kapag, alam nyo po, ang importation ngayon, uupak sa atin dyan, yung cost of logistics, ang taas po niyan.
Oo. Kasi mahal ngayon, oo.
Transport.
Tapos ang napakadaming delay at yun ay nakakataas ng logistics, ng cost ng logistics ng delivery.
Mhm.